Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no? Maghahanap lang ako rito ng strap kasi may bibilin tayong kutson ngayong araw na to. Kukunin natin sa ano eh, sa warehouse. Panghigpit para hindi malaglag. Ayan, yan, dito, dito, dito. Ganito yun eh, pero hindi ito. Ay, hindi ito kasi mahirap to eh. Yung ginaganon, krak, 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 krak. Ayoko to, hindi ito. Merong isa yung sinabi sa akin ni Jedi Cycle. Saan kaya rito? Ah, ito. Ito yun mga kainags, ano? Ito, kuha tayo. Madali lang to eh. Mas okay ito, mas madali ito kaysa dito. Ayan oh, mas madali ito eh. Ito, mahirap to eh. Itong isa pala, mas madali. Ito yung mas madali. Ayan oh. Tara, tara. Ito lang naman yung sadya natin, bilhin na natin. Bayaran na natin to. Wala tayong bibilhin dito. Tara, let's go. Yan. Buti nakita kaagad natin, ano? Bilis. Ayos na to. Kakabit na natin doon sa likuran ng sasakyan natin para pag kinuha na natin sa warehouse yung mabibili nating kutsyon, madali na lang i-strap. Buti na lang nakita ko to kay ano, tinuro sa akin ni ano to, ni Jedi Cycle eh. Sabi niya wag daw yung isang bilhin ko, yung pinakita ko sa inyo kanina. Mahirap daw yun. Ito raw yung maganda. Lagyan natin dito. Wait lang, wait lang. Ayusin natin. Meron naman ako rito tali. Ito, pero sa iba natin gagamitin niya, ginagamit natin ito sa kayak. Pero lagyan pa natin ng isa rito. Ito. Para ano, para dalawa kung sakaling kailanganin natin sa iba. Katulad ng kotse na kukunin natin ngayon. Diba? Mas madali. Mas talagang siguradong hindi maglulus. Kasi merong grip to eh. Merong grip to. Ito yung grip niya oh. Na hindi maglulus yung higpit. Ito yun mga kainags, ano. Yan oh. Pagka gusto mo lang luwagan, gaganon mo lang oh. Oh, tapos pagka tama na yung gusto mo, bitawan mo lang ng ganon, hindi na matatanggal yan oh. Matindi yung ano niya, kapit. Oh, di ba? Hindi maglulus, hindi luluwag. Pag gusto mo nang tanggalin, ganun lang oh. Oh, di ba? Ayos. Kabit ko lang doon. Actually dalawa to, no? Dalawa. Lagay ko lang muna doon sa isa. Yan, tapos tong isa, kinabit ko rin dito mga kainags, ano yan oh. Dinugtong ko siya. Tapos sa binuhol ko rito para siguradong hindi maglulus, para mas mahaba siya. Ngayon mas mahaba na siya oh. Oh, di ba? Connected na siya. Para kung lalagay natin yung kutsyon mamaya, mas mahaba. Kasyang-kasyang ano, may tatali natin yung kutsyon. So tara na. Sibat na tayo. Punta tayo dun sa ano, sa The Brick.
Yung The Brick na bilihan ng kutsyon, yung pinuntahan natin nung nakaraan <laughs> na hindi natin nabili kasi ano, wala pala silang stock doon sa loob mismo ng Brick. Ire-refer tayo sa mas malayong warehouse nila. Ganda ng panahon ngayon ah. Tsaka ang daming mga <laughs> may mga marites dito sa harapan natin. Ayan oh. Yan. Nag ano sila, kukwentuhan, ini-enjoy ang panahong maganda. Dito na tayo sa Bricks mga kainags, ano. Ah, tara, excited na ako. <laughs> Excited na ako magkaroon ng bagong kama. Yan, dito tayo. Ang bihira, no. <laughs> Sa wakas, mapapalitan na rin natin yung lumang nabili natin sa market, sa Facebook market. Tsaka bitin kasi sa akin yun eh. Lampas yung paa ko pag natutulog ako. Hindi, minsan parang hindi na rin ako komportable, no? Yan, at least ngayon pag nabili natin to, sigurado, komportable na tayo. Dito tayo sa The Bricks. Yan. Tara, pasok muna tayo dito. Saan ba entrance dito? Ah, saan ba entrance? Parang hindi ako pumasok dati dito. Ay, to. Tara, tara, tara. Let's go, let's go. So mga kainags, ano, ito na yung pinili natin noong nakaraan. Ito yung balak natin bilhin. Yan yung bibili natin dapat dati, di ba, na hindi natin nabili kasi nga wala silang stock dito. Kala ko may stock. So, titestingin ko muna mga kainags para makita nyo. Naku, Panginoon, napakasarap talaga. Parang ayoko nang bumangon ah. <laughs> Parang gusto ko nang mahiga rito. Pambira naman, nakakahiya naman doon sa pinagbilhan natin. Oh. <laughs> Pambira. <laughs> Mukhang pinagtatawanan ako. Pero parang mas gusto ko to mga kainags, ano. Pero sabi nila mas bago daw to. Mas bago daw to kaysa dito. Pero tingnan ko rin dito. Titingnan ko rin para matesting natin. Tetestingin na natin lahat-lahat. Tama-tama, hindi na ako nagsuot ng sapatos para, ayun oh. Para kung sakaling testingin natin. Ako, etong kama na to mga kainags, hindi bitin, hindi lampas yung paa ko. Tingnan nyo. Hindi lampas yung paa ko, hindi lampas din yung ulo ko, no? Saktong-sakto lang. Ganon din dito sa isa. Pero itong isa gusto kong testingin talaga eh. Gusto kong testingin ang testingin eh, no? Naku, Panginoon, napaka... Hindi, teka muna. Ayoko na may unan eh. Yan, nako. Nako, sakto. Tingnan niyo yung paa ko mga kainags, oh. Diba? Ah, sarap ng tulog ko. Pambihira, makaalis na nga. Baka <laughs> mahirap na at baka tapos sasabihin sa atin eh, boss, tama na yan kasi baka madumihan yung aming ano, <laughs> yung aming model na kama. Ayusin natin mga kainags, ano. Ayan, tara. Punta tayo doon, magbayad na tayo. Ayaw magpakuha ng tsinelas ko, sandali lang ha. Mamahalin kasi yung tsinelas natin mga kainags, ano. Yun, <laughs> yabang. Tara, tara, let's go. So ito mga kainags, ano, nakuha na natin yung resibo. Ito yung papakita natin dun sa ano, sa warehouse pagka kukunin na natin ngayon yung ating biniling kutsyon. O, di ba? At kinuha ko na rin yung address. Sana wag akong maligaw pag pinuntahan natin yung warehouse, no? <laughs> Bihira. Ang bihira, lapit-lapit lang eh. 14 minutes, 14 minutes lang ang layo rito. Mas makikita rin natin yung kasi nadadaanan naman natin dati yun eh.
Sa may susi ko, ah, dito pala, dito pala. Ayos, ayos. At, excited na ako talaga. Sobrang excited na. Pagkakuha natin yun, syempre tutulugan na agad natin mamaya. O, di ba? Nako. Tapos yung luma kong kutsyon, yung maikli, maigsi lang yun eh. Bitin, bitin para sa akin yun, no? Bebenta natin sa Facebook Market. Benta lang natin ng mga 30. O, di ba? Kasi ang bili ko doon ay 50 eh. Benta lang natin ng 30. Tapos, di ba? Para lang ma-dispose. Kaysa naman dadalhin ko sa basurahan, magbabayad pa tayo eh, kung saan tayo. Di ba nagdadala tayo dati sa basurahan, nagbabayad pa tayo. Pag kutsyon kasi magbabayad ka 20. Oh. Pag itatapon mo sa basurahan, eh di ano ko na lang, naisip ko, ba't ko pa itatapon eh, baka maraming nakikinabang. Di ba? Baka marami ring makinabang. O baka yung mga bagong dating sa Canada na nagsisimula pa lang, na nangangailangan ng mga temporaring kutsyon katulad natin. Mga nung nagsisimula pa lang tayo eh, hindi pa natin kayang pagsabay-sabayin ang mga gastos, di ba? Siyempre pagdating natin dito sa Canada, hindi pa pwedeng lahat pagsabay-sabay natin, hindi pa tayo nakakapag-settle sa Canada, puro baon na tayo sa utang, di ba? Kung puro bago lahat. Oh, dahan-dahan lang, unti-unti lang, utay-utay lang, di ba? Sabi nga natin eh, di bali ng luma ang ating mga gamit, importante ano tayo, yung hindi tayo nababaon sa utang. Tsaka mahirap naman yung ano, yung maganda nga yung kama natin eh. Hindi naman tayo makatulog. Halimbawa, di ba, marami tayong utang halimbawa. Tapos yung kama natin bago. Sa halip na maging mahimbing, masarap ang tulog natin eh. Hindi tayo makatulog dahil sa iniisip natin kung paano natin babayaran yung mga utang natin pagka pinagsabay-sabay natin. Yan. Kaya hanggat maaari, sa akin kasi mga kainags, ano, ako, sa akin kasi ano, no, napakakuripot ko talaga. Sobrang kuripot ko, maniwala kayo sa akin. Kahit kasi mahal na rena. <laughs> Sila sabihan ako no, kuripot. <laughs> Hindi kasi mga kainags, alam niyo naman ano. Kasi ako ayoko ng maraming iniisip talaga ng mga babayarin. Hanggat katulad yan, yung kama na yon, hanggat meron, hanggat pwedeng gamitin, okay naman. Eh, ganun ako, doon muna ako. Tapos sa unti-unti, isa-isa, pa-isa-isa yan. Dahan-dahan. Bili ng bago, yan. Hindi, ayokong pagsabayin kasi mga kainags, mahirap na yan, no?
9 kilometers. Turn left on 114 Avenue Northwest.
Dito na tayo, no? Dito tayo nagpark sa ano, buti meron tayong nakitang parking dito. Kala ko wala tayong makikitang parking eh. Ayan oh, dito tayo. Sa, ayun yung bricks, doon tayo pumunta. Sakyan natin.
Tanong tayo doon, pakita natin tong resibo. Yan. Tapos hindi ko lang alam kung saan natin kukunin. Pero syempre, malalaman natin yan pagka binigay na natin tong resibo. Pasok muna ako mga kainags, sandali lang ha. <laughs> Mali. Hindi pala dito. <laughs> Opisina yata to, hindi ko maintindihan kung ano to. Ang sabi raw, dito raw tayo, dito raw tayo. Tapos sa liliko yata tayo doon, meron nakalagay na pick up. Yan, meron nakalagay na customer pick up. Hindi pala dyan. Parang labo ah. <laughs> Dapat dito pa lang. Dito pa lang merong sign na ano, na pick up, here, pick up. Meron naman doon nakalagay, kaya lang nakakalito. Dapat meron nakalagay dito na ang pick up papunta doon. Wala naman tayo nakikita ano. Wala, wala, wala. Ah, dito, dito, dito. Nakalagay lang dito mga reserve. Ah, dito, dito. Tanong na tayo. Ah, dito, dito. Ah, baka dito tayo dapat magpaparada. Pero tanong muna tayo bago natin ilipat yung sasakyan natin. Tanong muna tayo. Mamaya kasi pag nilipat natin yung sasakyan natin dito tapos hindi naman pala dito ang pick up. Ayun, yun, yun, yun. Andun pala yung pick up. Ayun, oh, yun, oh. The brick. Dito natin parada. Pero pakita muna natin tong ano, pakita muna natin to. Para pag ready na. Sa pag sinabing punta natin sa sasakyan doon, saka natin ipunta. Tara, tara. Ayan, tapos dito na lang tayo liliko mamaya. Pag ganun. Ayan, dito, dito, dito tayo. Customer service entrance. Yan. Hop. Pasok tayo dito. Customer pickups. Yan. Let's go, let's go. Yan, bali, dadalhin natin yung truck natin sa door number 9. Door number 9 mga kainags. Ano? Asan ba yun? Ah, dito, dito, dito. Door number 9. Tapos maghihintay daw tayo ng mga 10 minutes to 15 minutes para makuha natin yung order natin. Yan, dito, dito. Dito tayo, dito natin paparada yung truck natin. Kunin muna natin yung truck natin. Laki pala ng ano, no? Laki pala ng warehouse ng The Bricks, no? Yan, so hintayin na lang natin dito sa ano, sa likuran nila. Hintayin daw tayo kasi kukunin pa yun eh. Mga 10 minutes to 15 minutes. Kukunin pa nila yan, tapos pag nandiyan na, sasalpak na natin. Ayusin ko na yung ano, ayusin na natin yung ating likuran para ready na isalpak mamaya. Yan. Ah. Iba talaga pag nakatruck mga kainags, ano? Tsaka hindi rin talaga ako nagsisisi na bumili ako ng truck. Kahit na second hand, importante kasi dito yung pag may mga ganito, yung mga buhat-buhat, yung may mga ikakarga ka. Wala ka ng problema, very convenience. Napakadali. Ah, kasi dati nung wala akong truck, hirap na hirap ako, namumroblema ako pag may mga bubuhatin ako. Buti naman ngayon, kahit na bumili pa tayo ng washing machine, yan, kahit bumili tayo ngayon ng kama, wala na tayong ano, <laughs> problema sa pagkarga.
And actually mga kainags, ano, <laughs> kaya ako bibili ng kama talaga dahil ano, meron tayong darating na bisita sa mula Pilipinas, pupunta ng Canada, dito sa Canada. Tropa ko yun sa ano, sa Cavite. Nagtatrabaho siya dati sa Maxim Integrated diyan sa may Gateway sa may General Trias, Cavite. Yan, nabigyan niya ako ng trabaho doon sa Maxim eh. Yun nga palang sinasabi kong bisita ko sa ano, magiging bisita namin sa September. Taga ano yun, taga Cebu. Couple sila. Inaalam ko lang kung saan tayo lalabas mamaya dito. Tapos may lilikuan doon. Ay, may likuan doon, no? Doon tayo. Tara, tara. Para alam ko lang. Ay, hindi, pwede naman doon eh. Bihira. So naalala ko lang dati mga kainags, ano, nung bumili kami ng bahay 2016. Tapos yung mga gamit kasi namin, puro luma rin. Puro second hand. Yung iba nga donate lang, eh, dinonate lang sa amin. Hindi muna kami bumili ng mga bagong gamit nung kabibili namin ng bahay. Mahirap na kasi pagsabay-sabayin eh. <laughs> Kaya binibiro ako ng mga kasama ko eh. Luma lang nga bahay mo, mga gamit mo luma rin. <laughs> Sabi ko eh, ganun talaga eh. Ayokong pagsabay-sabayin, mahirap na. Baka mabaon nga tayo sa utang, sabi ko. <laughs> Binibiro ako eh. <laughs> Bihira naman oh. Luma na nga yung bahay mo. Luma pa rin yung mga gamit mo. Andiyan na, sandali lang mga kainags, dito na. Wait lang, wait lang. Yan yung kama natin, wait lang. So ito na mga kainags, ano. Hindi na pala natin pwedeng ano, kahit na hindi na pala natin itali. Kasi ganito naman na siya. Oh. I-ano na lang natin to. Ibaba na lang natin to. Para mas talagang secure. Secure na secure. Yan. Hindi man natin na nagamit yung strap na nabili natin sa Dollarama. Sigurado naman ako na magagamit natin sa iba yon, sa mga susunod. Yung mga kakilala ko kasi mga kainags, ano, nung nakabili sila ng bahay, puro bago yung ano nila, bago yung mga gamit nila. Kasi meron sila nakuhang ano, cash advance sa bangko nung bumili sila ng bahay. Tapos yung cash advance na nakuha nila, yun ang pinambili nila ng mga bagong gamit nila. Ako naman, tinanong din ako nung bangko eh, kung gusto ko raw bang mag ano, cash advance, kasi yung bahay na yung budget ko, allowance na binigay sa akin ng bangko para makabili ng bahay, nasa 350 yata. Pero yung bili ko lang sa bahay, 314. So sabi nung bangko kung gusto ko raw na makash advance yung the rest nung 350 na nabawas lang ay 314. Sabi ko hindi na, wag na. Okay na sa akin 314, tsaka ayoko mangutang. Sabi ko ayoko madagdagan yung utang ko. Ayun. Ah. Yan ang ating kama.
Bigat pala nito mga kainags, ano? Ito yung kama na sinasabi ko sa inyo mga kainags, ano? Maliit lang. Yan lang, oh. Makitid lang, ano? Makitid lang yan, eh. Bibenta natin ito ng mga 30. Yan kasi mali ano yan. Yung paa ko minsan lumalampas dito. Kaya gusto ko nang palitan. O, di ba? Ayos pa naman to eh. Pang ano lang to eh, no? Pang teenager. Pang teenager. Yan, oh. Kita nyo? So ito na yung luma. Ito na yung bago. Kita nyo naman mga kainags, ano? Hanggang dito. Hanggang dito. Oh, di ba? So hindi na lalampas yung ano natin dito. Hindi na lalampas yung tuhod, ay yung paa natin dito. Yan. Medyo lumampas nga lang sa edge, no? Pero okay lang yan. Sa susunod, bili naman tayo ng ano, bili naman tayo ng headboard, okay, ng frame. O, di ba? Para kung sakaling meron tayong guest sa bahay, dito sila tutuloy. Dito tayo sa Giant Tiger, titingin lang tayo ng ano, ng bedsheet para sa queen mattress natin. Pag wala tayo nakita rito, punta tayo sa GYSK, sa JYSK. Ayan, pero mas dito muna tayo kasi mas mura rito kaysa JYSK. Tingnan natin. Hindi naman nagkakalayo yung ano, yung quality itong Giant Tiger at saka ng JYSK. Siguro sa presyo lang nagkakalayo. Ayan, dito lang tayo, tingin tayo dito. Asan ba rito yun? Queen's Mattress. Tingin-tingin lang tayo rito. Ito, ano ba to? Super soft. Ito to, Queen, no? Queen. Magkano to? $15 lang. Yan. Pero maganda sana kung meron ng garter sa gilid, no? Para hindi natatanggal. Hindi na natatanggal sa kama, no? Tingin-tingin tayo, magtanong tayo kung merong mga garter to sa gilid. Yan. Maganda kasi may garter sa gilid, eh. Para pag nilagay mo sa kama, hindi siya matatanggal pagka malikot ka matulog, di ba? Saan ba to? Ito ay Queen. Presyo 22. Ah, tingin lang tayo. Yung magandang quality na. Ito, binibid nila tong poster na to. Starting 200, no? Ayan. Ayan, no? Sino kayang bibili nito, no? Sino kayang bibili nito o magbibid? Sino kaya? Curious lang ako. Ayan, no? Curious lang ako mga kainags, ano? Hindi ko alam kung sinong, <laughs> o sa bagay, siguro baka dito sa Canada, sobrang sikat na sikat yan nung araw. Kasi syempre hindi naman tayo lumaki rito. Kaya hindi natin alam yun, eh, no? Baka hindi pa natin inabutan yun, baka hindi pa tayo pinapanganak. Sikat na yung nasa larawan na yun.
Doon muna tayo sa ano, tingin muna tayo sa Jysk. Yan, bago natin tansyahin kung saan tayo pwedeng bumili. Yan, Let's go, let's go. Dito na tayo. Sana ano no, sana yung makita tayo magandang deal. To. Oh, kaya lang ano no. Ayan yung presyo. Oh. <laughs> Medyo mataas no. Hanap nga tayo dito. To. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kainags, ano, yung merong garter sa gilid para matindi yung kapit niya, hindi kaagad siya natatanggal, 'di ba? Para ano, maganda. Ano bang size nito? Ano ba to? Ito ano to, queen. Queen to eh, oh. Queen to eh. Pero maghanap tayo ng king. Mas maganda yung king. Sa mga king. Ito to, king. Ayan oh. King. 52 polyester, 48 cotton. O, diba? Ano lang siya? Ito lang siya. $16, 2 for 25. Ba eh pwede mga kainags, ano? Pwede to. Kuha tayo. Pang summer lang muna. Yan, nabayaran na natin, ano? Yan, oh, ayos. Meron na. <laughs> Sigurado nito yung tulog ko mamaya. Sigurado nito ay talaga namang swabing swabe sa pagtulog. Talagang nakanganga. Tapos sabay lakas ng hagok. Ganon mga. <laughs> Sa sarap ng ating bagong hihigaan. Yan. <laughs> Tapos so nga pala mga kainags, ano, maraming maraming salamat nga pala sa mga comment nyo. Marami, may mga nag-comment kasi na meron naman daw akong trabaho. Tapos kumikita naman daw ako sa YouTube. Eh bakit daw ang kuri-kuripot ko? <laughs> Hindi, mga kainags, ano. Hindi naman porke meron tayong trabaho, hindi naman porke kumikita tayo sa YouTube, eh lahat ng gusto natin eh bibilhin kaagad natin ng ganon-ganon. Siyempre hindi, meron tayong diskarte. Ako kasi ganon eh, no? Hindi naman lahat tayo ay pare-pareho. Kasi ako mga kainags, eh ang ano ko kasi, ang diskarte ko kasi sa buhay, meron akong trabaho, ngayon kumikita na tayo sa YouTube, mas ano ako eh, mas ano ako sa savings. Yan, mas ano ako sa savings kaysa sa mga materialis na bagay, kaysa mga materialis na bago. Para kasi sa akin, kung meron naman luma, kahit na luma, basta nagagamit mo, pwede. Eh bakit pa ako bibili ng bago, di ba? Kasi sa akin, gusto ko savings, mas pabor ako sa savings kasi gusto ko pagka nangailangan ako ng <laughs> emergency, di ba? Emergency, di ba? Eh meron akong madudukot kaagad. Ayoko yung puro bago nga yung mga gamit ko, 'di ba? Sa akin lang, 'di ba? Puro bago nga yung mga gamit ko. Tapos pagdating naman ng pangangailangan eh wala akong mabunot, 'di ba? So depende yan, depende. Kasi ako Hindi naman ako maano sa mga materialis na bagay, mga kainags. Hindi ako maano sa mga bago. Yan, hindi ako ganon. Sa akin kasi as much as possible, basta meron, nagagamit, komportable naman ako, okay na yon. At sabi ko nga sa inyo, kahit na paunti-unti, yan, paisa-isa lang muna. Ayokong pagsabay-sabayin. Kumbaga sabi nga nila, huwag kang aasa sa iba. Ang tutulong sa iyo, walang iba kundi ang sarili mo. Kaya habang hindi pa dumarating yung mga pagkakataon na mangangailangan ka, ngayon pa lang paghandaan mo na. Para kung sakaling mangailangan ka, meron kang madudukot agad-agad. Pero hindi ko naman sinasabing ano, hindi ko naman sinasabing marami akong savings. Sapat na savings lang. Yan. <laughs> Baka may mangutang eh. <laughs> Bihira. <laughs> Hindi pa rin ako masyado makatawa. Parang malat lang na namamaos, ganun. Nahirap tumawa. Yan. Sabi na, <laughs> hindi, konti lang, konti lang. Baka may mangutang kasi. Mahirap na. <laughs> Joke lang ha. Alam mo yung tipid ka ng tipid o ipon ka ng ipon. 'Di ba? Hindi mo binibili yung gusto mo. Tapos may biglang mangungutang. Tapos sabihin sa'yo, pautang naman. O bakit pare? Ba't mangungutang? Kasi bibili ako ng ano eh, bagong kutsyon tsaka mamahaling bedsheet. <laughs> Ang bihira naman. Ikaw nagtipid ka sa sarili mo. Ang binili mong mga bedsheet, mumurahin eh. Tapos yung mangungutang sa'yo, mamahaling bedsheet ang bibilhin, tsaka mamahaling kutsyon, pabihira naman, no? Anyway, <laughs> mga kainags, maraming maraming salamat sa pagsama. Good vibes lang tayo. Don't forget to subscribe and click the bell button para laging updated sa mga videos na i-upload ko. And don't forget to click the like button, mga kainags. Maraming maraming salamat at kita tayo sa susunod na videos. Hanggang sa muli.